Nais naman pagpaliwanagin sa Kongreso ng isang mambabatas ang isang vape product dahil sa ulat ng mga paglabag nito sa vape law. Ito ay matapos may ulat ng Department of Trade and Industry o D T I na lumabag ang Flava Corporation dahil sa pagbebenta nito ng flavored vape products na pinagbabawal sa ilalim ng batas. Ayon po kay Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers, iniimbestigahan na rin ng Kamara ang Flava Corporation dahil umano'y tax evasion. Binanggit ni Barbers na sa ilalim ng Republic Act one one nine zero zero, tanging tobacco at mint flavors lamang ang pinapayagan. Sinabi rin ni Barbers na ang iba pang flavor para mahikayat ang mga menor de edad at mga hindi naninigarilyo ay pinagbabawal dahil layunin ng batas ay ilayo ang mga ito sa paninigarilyo at mag-shift sa mas hindi gaanong nakakapinsalang vape products. Nagpaalala din po si Barbers sa mga kabataan na hindi rin nakakabuti ang vaping kaysa sa paninigarilyo.